Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa Barangay San Jose, walang hindi nakakakilala kay Aling Lilia. Isa siyang babae na hindi nauubusan ng sasabihin. Lalo na kung chismis ang pag-uusapan. Umaga pa lang, maririnig na ang kanyang boses na parang sirang radyo. Habang kinakausap ang kanyang kapitbahay tungkol sa kung sino ang buntis ng hindi kasal, kung sino ang may utang na hindi pa bayad, at kung sino ang nag-away dahil sa selos. Ang kanyang asawa, si Mang Tulume, ay isang tahimik at matyagang magsasaka. Kahit anong ingay ng asawa niya, tinitiis niya ito. Ngunit minsan ay hindi niya mapigilan ang mapailing. Minsan mas mabuti pang magtanim sa bukid kaysa manatili sa bahay at magkinig sa bunganga ng asawa ko. Madalas niyang sambitin sa sarili. Hindi lang basta chismosa si Aling Lilia, kundi mahilig din siyang makialam sa buhay ng iba. Dahil dito, marami siyang nakaaway sa baryo at ilang beses na rin siyang napabarangay. Huwag kang makialam sa buhay ng may buhay, Lilia, payo ng kapitan sa kanya. Minsan, baka isang araw, may makabangga kang hindi mo dapat kagalitin. Ngunit imbis na matakot, lalo pang lumakas ang loob ni Aling Lilia. Wala akong kinakatakutan kahit aswang pa ang makabangga ko. Walang pwedeng sumaway sa akin, sigaw niya habang nakatawa. Ang hindi niya alam, may nakikinig sa kanya sa madilim na sulok ng kalsada. Isang pares ng mapupulang mata ang nagmamasid. Isang araw, may bagong lipat na pamilya sa dulo ng baryo. Isang matandang babae na nagngangalang Aling Sabel, kasama ang kanyang anak na si Nardo. Tahimik ang mag-ina. Hindi sila nakikihalubilo sa iba't ibang bihira lang lumabas ng bahay.
Lagi ring sarado ang kanyang mga bintana, kahit patirik na tirik ang araw. Siyempre, hindi ito nakaligtas sa mapanuring mata ni Aling Lilia. May tinatago yang mag-ina, ang bulong niya sa kanyang kapitbahay na si Aling Minda. Bakit kaya laging sarado ang bahay nila? Baka naman aswang ang mga yan. Mula noon, sinimulan na ni Aling Lilia ang kanyang paninira sa mag-ina. Ikwinento niya sa buong baryo na may kakaiba sa kanila, na may naririnig daw siyang bulungan sa kanilang bahay tuwing hating gabi, at may nakikita siyang anino sa kanilang bubungan. Hindi nagtagal, marami na rin ang nakumbinsi ng kanyang kwento. At isang gabi, naganap ang isang pangyayaring nagpabago sa lahat. Hating gabi noon, nang magising si Aling Lilia sa isang kakaibang tunog. Mula ito sa labas ng kanilang bahay. Dahan-dahan siyang bumangon at sumilip sa bintana. Sa ilalim ng punong mangga, sa harapan ng bahay ng mag-ina, may isang malaking nilalang, hindi tao at hindi rin hayop. May mahabang kuko, pulang mata, at bibig na punong-puno ng matatalim na ngipin. At sa kanyang harapan, isang bagong silang na bata na walang buhay. Napaatras si Aling Lilia. Aswang ang sigaw niya sa sarili. Dali-dali siyang tumakbo sa kwarto at ginising si Mang Tulume. Bangon, bangon, may aswang sa labas. Ngunit imbis na bumangon ang kanyang asawa, may napansin siyang kakaiba. Si Mang Tulume na kanina lang ay tahimik na natutulog, ay ngayon ay nakangiti. Ngiting hindi pangkaraniwan. Nang bumukas ang kanyang bibig, lumabas ang mahabang dila, kasabay ng malamig at nakakakilabot na boses.
Sabi mo, kahit aswang hindi ka natatakot, di ba? Hindi makagalaw si Aling Lilia. Nang lumingon siya sa pinto, naroon si Aling Sabel at si Nardo, nakangiti rin. Tama ka, Aling Lilia, sabi ni Nardo. Hindi kami ordinaryong tao. Sa isang iglap, nagdilim ang paligid. At ang huling narinig ng buong baryo ay ang malakas na sigaw ni Aling Lilia. Kinabukasan, natagpuan ng mga taga-baryo ang bahay ni Aling Lilia. Nakabukas ang pinto, ngunit wala ng tao sa loob. Si Mang Tolome ay wala na rin. Ngunit sa kanilang bakuran, may nakita silang isang malaking itlog. Mas malaki kaysa sa normal na itlog ng manok. At nang ito'y unti-unting bumuka, isang boses ang lumabas mula rito. Chismosa, chismosa. Mula noon, wala nang nagchismis sa baryo. At sa tuwing may maririnig silang malakas na bunganga sa umaga, napapatingin sila sa isang sulok ng baryo kung saan naroon ang isang malaking puno ng mangga. Dahil sa ilalim ng punong yon, tuwing kabilugan ng buwan, may maririnig kang bulong na parang boses ng isang bungangerang babae. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.